So ayun guys, ito po yung kuha ko. Galing po ako sa dagat. Ayan po, oh. Malaki, no? Tingnan, biruin mo naman, no? Ang lagada, lalaki. So, diba? So, marami-rami din itong kuha na ito. Thank you, Lord, sa blessing. Gihatag nimo nako. Thank you so much. So, kung duna juy sipag, no? Lagi tayo makuha. Basta sipag lang talaga, mayroon din tayong makukuha. O, di ba? Mao ni siya ikuha nako sa pagpanuwas. So medyo marami-rami din. At thank you, Lord, sa grasya nga gihatag nimo nako. So mao na nga magkugi gyud ta aron duna tay makuha, no? Kugi lang ta aron makasud-an. So mao na. Basta aduna tay kakugi banan sa pagampo, hatagan kita grasya sa Ginoo. Mao na nga pag may tiyaga, no, may nilalaga. So may nilalagang bisugo, no, tuwas. So ayan na po guys. Mao ni siya gitawag nga tuwas dinhi sa Bisaya namo, sa amo ano, sa Tagalog is bisugo. So daghang kaayo salamat, no, sa Ginoo nga natagan kong grasya sa akong pagpanagat karon. Libre kaayong sudan. Basta duna lang tay kakugi, no? Duna lang tay kakugi, hatagan kita grasya sa Ginoo. Dili kita pasagdan. So ayun guys, ay atong magtinula tayo na kuha kong isda. So nilagyan ko ng okra. Ayan. Maglaga po tayo, no? Tinulang bisugo. So ayan po, maghintay lang po tayo at kumulo po yan. Lagyan po natin ng malunggay, mga ka-showing, no? Lagyan natin ng malunggay maya-maya pag kumulo na ito. Yun guys, ay kumulo na. Nalagkunan na natin ng mga yung parang ano, malunggay.
Yan. Tapos hintayin na lang natin yan na kulo uli para lagyan na natin ng asin tsaka bitsin. Tapos maya maya ay tanggalin na natin. So yan guys, tapos na po yan. Luto na po yan mga kasyawing, no? Tapos na po yan tinimplahan. So ready to eat na po yan mga kasyawing. Maya maya ay ano natin yan. Tatanggalin na natin dyan para prepare na natin. So maya maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga kasyawing. Thank you for watching. Kung bago lang kayo sa channel, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at click the notification bell, i-bell on nyo na para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So yan guys, thank you for watching. Bye bye.